Dahil nagtitrending yung inyong ginawa ngayon, Mayor, unahin ko na yung ah, tanong. Kaugnay nga doon sa ano, may, may suspect na ba kayo? <laughs> May suspect nga ba? Doon sa pagpipintura, doon sa mga uh, nitso, dyan sa ano, dyan sa inyong ah, ah, sementeryo sa syudad?
Opo, ah, actually, ah, Sir Dexter, ah, pininturan daw po yun nung nakaraang September pa, pero na-report lang po yun kahapon.
Ah, okay.
So it was posted yesterday at ginawan po agad natin aksyon kasi kawawa naman po, ah, bilang respeto sa mga namatay at sa mga mahal natin sa buhay, ah, ang ginawa po nila nung nakaraang September daw, ah, somebody posted, and I do not know if it's really real, pero somebody posted na kinokontrata daw po ng ibang tao doon na pinturan daw yung puntod ng kanilang mahal sa buhay.
Mhm. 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 Mhm.
And hindi daw po sila nag-agree, ah, and yun po ang kanilang ginawa.
Okay.
Ah, tinakpan po nila ng puting pintura yung ah, puntod ng kanilang mga mahal sa buhay.
Ay, yung mga palitada, Mayor, ano, nabura.
Yes po, palitada po.
Kaya ngayong darating na November one, baka mamaya maghagilap yung mga ano.
Nabura po.
Pero ito na ibalik na, naibalik na, Mayor, yung mga pangalan doon sa palitada.
Yes po, ah, opo, ah, binura na po natin yung pintura at ah, pinalabas po natin ulit yung pangalan ng mga ah, nawala po.